Hello mga sis. Okay. Kalat no. Saglit. Saglit. So, here we go. Ngayon ay pag-uusapan natin yung tungkol sa... <laughs> Sorry. Gusto ko lang kasi ng ibang ano, galaw-galaw, ganun. Whew. So meron tayong ano, mga sister na nagtatanong what is our rights here in Romania bilang isang nanny at domestic helper. Okay. And then, dapat ba hawak ng employer ang ating passport? No, no, no. So, meron akong copy dito ng law natin, pero hindi ko na babasahin lahat kasi masyadong mahaba. Ang sasabihin ko lang, okay, kung ano yung ating karapatan dito, shortcut lang ha. Pero sa totoo lang, pwede nyo itong mahanap sa Google. Pwede nyo itong i-search, okay? So, magkakaroon kayo ng idea. Dapat, bago kayo magpunta dito, hinihingal ako mga be. So, dapat bago kayo nagpunta dito, dapat alam natin kung ano yung ating karapatan bilang nanny at domestic helper. So, tayong mga lahi kasi, basta lang okay ang employer, go tayo ng go kahit overwork na. So, bago tayo nagpirma ng kontrata, may binabasa tayo dyan. <laughs> Babasahin natin bago magpirma. So, ang natatandaan ko sa kontrata ko before is meron lang akong 8 hours a day working. And then, meron tayong break time sa tanghali. So, ganon. Kaya lang, tayong mga Pilipino na ang kinukuha ng mga employer kasi is karamihan mga Filipino. Kasi hindi tayo mareklamo, wala tayong pakialam. As long as pinapakain tayo, di ba? As long as binibigay yung sahod natin ng maayos. So, I think ganon. Tapos, pinapakisamahan nila tayo ng maayos. Ganon. Ibang ugali nila kaysa sa Chinese. In fairness, ang ugali kasi ng mga Chinese, medyo ano sila, stricto. Stricto talaga sila sa lahat ng bagay. Tapos, gusto nila, pag ikaw ay may alagang mga bata, nakafocus ka sa mga bata, lalo na parang tutor, nagiging, tawag nito, nanny tutor, tutor ka na lang ng mga alaga mo. Basta parang ganun, di ba? Experience ko na rin yan. Yung parang nanny ka, pero nagiging tutor ka na rin, char. <laughs> Instead, parang ano tawag nito, instant teacher, char. So, di ba? Ngayon, pagdating naman dito, kung ikaw ay may mga alaga, hindi naman sila ganyan sa kumbaga sa pagtuturo, wala silang paki. They don't care. As long as, kapag willing ang bata na magpaturo, turuan mo. Pag hindi, wala tayong magagawa, hindi natin sila mapuwersa. Kasi ang mga bata, may sarili silang, kumbaga independent sila. Mahilig silang maglaro-laro. So, kapag walang pasok, laro is life. And then, okay, pag-uusapan na natin ang rights natin bilang isang Filipino worker dito sa Romania.
So, tayo ay mga newcomers, hindi nasusunod ng employer kung ano ang ating nasa kontrata. Let's say, 8 hours, pero nagtatrabaho tayo ng 12 to 14 hours a day. So, yun yung trabaho natin. Yung ibang employer, binibigyan nila ng break time ang kanilang helper sa tanghali and dinner. So, meron namang iba na binibigyan nila ng break time, tanghali, tapos sa gabi, pagtapos mo na ng work. So, saka ka pa mag-prepare para sarili mo ng dinner. And then, sa experience ko, isi-share ko yung experience ko sa akin. Nung unang dating ko is wala talaga akong break time. So, talagang nag-complain lang ako na kailangan ko rin ng break time kasi habang kumakain ako sa tanghali, nagmamadali ako, hindi ko na nangunguya yung pagkain ko, hindi pwede yun. <laughs> Sabi ko baka dito na ako magkakasakit instead na ito na yung lugar na pangarap ko na magiging okay, baka magiging okay yung aking future, tapos hindi pala. Hindi pala tatagal ang buhay ko dito, di ba? So, kailangan pa rin talaga natin ingatan yung ating mga kalusugan, mga sister, okay? Kasi wala tayong ibang kapital dito kundi ang ating sariling katawan. Yan yung magiging kapital natin dito para meron tayong maisusuporta sa ating pamilya na naiwan sa Pilipinas at mga pamilyang umaasa sa atin. Lalo na sa mga single mom there, hi! So, and next naman natin ay pag alam mong overwork ka na, kasi kapag nag-overwork tayo dito, dapat meron tayong bayad overtime. Pero wala talaga silang ganyan dito. Walang,
Edit ko lang mga sis, basta walang batas na ganun, okay?
Marunong tayong mag-complain. <laughs> Okay, wag tayong panay yes, okay? So, dahil sa case ko, mareklamo ako, syempre, dahil alam ko ang trabaho ko. Tayong mga Pilipina, alam natin kung gaano tayo ka-hardworking, di ba? Basta mabait mo, maayos makisama, wala kang problema, tas mga bata, di ba? Tayo, mahabang pasensya natin, alam natin yan. Pero kasi, meron lang mga employer na instead na mahaba yung pasensya natin, pinapaiiksi nila. So, hindi pwede yan, di ba? Tayo kasi magkakaroon ng problema niyan in the future. Ngayon, dahil nag-complain ako, umiba ang ugali nila. <laughs> Wala tayong magawa. Nag-iba ugali nila, okay? So, kailangan lang talaga natin maging open up. Kasi pag hindi, talagang mauuto tayo ng mauuto. So, hanggang sa marami silang, kumbaga, maraming mga Pilipinang pupunta dito na maagrabyado nila pagdating naman sa trabaho, okay? So, kailangan nating magtulungan tayo mga Pilipina dito. Kukunti pa lang naman tayo dito sa Romania.
Pero dapat ano, tulungan tayo dito, di ba? Kampihan tayo. Kasi merong ibang mga Pilipina na kunyari close na, kumbaga, close na sila sa employer nila, pero naging kampante sila. Kaya nilang siraan yung kapwa Pilipina nila para lang maiangat yung sarili nila <laughs> sa employer nila. Knowing na itong bansa nila is maliit lang talaga. Maliit lang lugar nila. So halos ang mga tao dito magkakilala lang. Lalo na kung ako ay na-assign dito sa maliit na lugar na to, sa city na to. And then, syempre, hindi natin naiwasan na magkaroon tayo ng mga kaibigan kasi hindi tayo makapagpili ng mga kaibigan gawa ng kukunti lang kayo dito mga Pilipina. So, kung sino yung mga Pilipinang nakilala mo na nakapalagayan mo ng loob, kinaibigan mo na sila, ganyan, hanggang sa hindi mo maiwasang mag-share kung anong problema mo sa trabaho, nakakarating naman pala doon sa amo niya, sinishare sa amo nila, ganyan, tapos hanggang sa nakarating sa employer ko, mas lalong, ganito ang nangyari sa akin, okay? So, mag-ingat na lang din pala tayo kasi hindi lahat ng mga Pilipina na nakakasalamuha natin dito sa ibang bansa ay maituturing nating tunay na kaibigan. Kasi merong iba na hindi papayag na sila ay magiging ganun lang. Gusto nila, sa tingin ng employer nila, mas angat sila sa ibang Pilipina. But it's not right anyway. Kasi binabagsak mo lang din yung sarili mo sa paninira ng kapwa mo Pilipina. So, ganun lang mga sis, konting sharing lang, ganyan. Para awareness na rin yan sa mga Pilipinang pupunta dito sa Romania. Tandaan, kung ang mga Pilipino ay chismosa, kung chismosa sila, mas chismosa ang mga babae dito. <laughs> Okay, ano mas chismosa ang mga tao dito? Okay? Kung ang iniisip natin ay tayo na ang pinakachismosang mga tao sa bansa, Pilipina. Dito ay mas chismosa ang mga tao. So, kung ano yung issue mo ngayon, nakakarating na yung kung saan-saan. Okay? So, ganun lang. Awareness lang yan mga sis. Konting sharing lang yan. Okay, next. About sa ating passport. Okay, ang passport natin is illegal yan paghawak ng employer. Dapat tayo ang may hawak ng ating passport. So, kaya lang may mga employer na hinahawakan yung ating passport gawa ng natatakot sila na baka tatakas ka, ganyan. Kasi may mga cases na dito na mga Pilipina tumatakas, nagpunta sa ibang part ng Europe. Kasi ang Europe dito, hindi mo na kailangan ng airplane, magte-train ka lang, bus, makakalayas ka na, makakalipat ka na sa ibang part ng Europe, okay? Tapos, so yun yung pinaka bawal ang hawakan ng passport natin. Sorry, may nag-message na distract ako. <laughs> So, yun yung bawal ng employer hawakan, pero hinahawakan ng iba. So, sa experience ko, hinawakan talaga ng employer ko yung passport ko. So, nung nagkaroon ako ng problema, naging baliktad. Like, gusto kong kunin ang passport ko kasi gusto kong umalis sa kanila.
Kasi sabi ko, babalik na ako sa agency or kung ano yung magiging ano ko, magiging sitwasyon, kumbaga. Ngayon, ayaw sa akin ibigay yung passport ko. Yun yung problema. Kapag once na yung employer mo ayaw ibigay ang passport mo at takot kang magreklamo, takot kang humingi ng tulong sa kanilang embassy or sa police stations, nagpunta kasi ako ng police stations eh. So, after mga 2 days na pinalis niya ako, nabawi ko rin ang passport ko. Pero patago ha, patago yun mga sis ha. Kaya sabi ko nga, bawal hawakan ng employer ang passport. Pag nagkaroon ka ng problema, pwede kang baliktarin, pwedeng bumagsak. Kumbaga yung instead na okay yung sitwasyon mo, mahihirapan ka na naman mag-umpisa, paano mo gagawin or paano ka makakuha ng panibagong passport, lalo kung ayaw ibigay sa'yo. So, palakasan lang ng loob, okay? Okay, next. Para kasi makapasok, ganito. Kaya bago kasi kukunin ng employer mo yung passport mo, sa interview pa lang, magtatanong na sila. Okay ba hawakan yung passport mo? Pag sinabi mong yes, and then you are selected. Okay? So, <laughs> ganyan lang. Ganyan ang mga employer. Ngayon, pag sinabi mong no, and then pass. Yeah? Okay, maghahanap ulit sila ng panibagong i-interviewin na papayag hawakan ng passport. Kasi takot silang alisan. Kaya lang naman sila inaalisan. Say, dito sa Romania is ano na to, Schengen? Schengen visa na mga sis. Okay, last year lang to naaprubahan. So ito ay belong na siya sa Schengen visa. So tayo ay malaya nang makakaikot-ikot once na ikaw ay may ID. Okay? Malaya ka na makakapagbiyahe sa iba't ibang part ng Europe. So, mabilis lang. Ngayon, so yan yung rights natin. Okay, next. Kapag ikaw ay what if ma-terminate ng employer or hindi mo na magustuhan ng employer mo, oh, depende sis, okay? Kung ikaw ay hindi mo nagustuhan ang employer mo dahil pagod ka, sobra ang work, overtime, or di mo gusto yung bunganga, <laughs> ganyan. Kasi may ganyan pa rin employer dito, yung mabunganga pa rin. Merong ibang ganun eh. Meron namang iba na hindi mabunganga, pero isasagad ka sa trabaho. Ngayon, tayo mga Pilipina, alam natin gaano tayo kasipag. So, ang nangyari, ganyan, bumalik ka sa agency kapag wala ka pang 1 year, okay? Kasi pag babalik ka sa agency, ang agency magpo-provide sa'yo ng bagong employer. Tapos yung employer mo, bibigyan ng panibagong helper, okay? Ngayon, kapag gusto mo na lumabas sa agency, wala ka pang 1 year sa under contract mo, kailangan mo magbayad ng expenses ng employer mo sa'yo. Okay? Kailangan mo silang bayaran. Ibalik mo yung bayad mo. So, para wala nang gulo, ganyan. Tapos, kailangan ganito, kapag ikaw ay bago pa lang, wala kang release letter, okay? Depende pa yun sa employer kung bibigyan ka o hindi. So, kapag ikaw ay naka 1 year at gusto mo nang umalis, wala ka nang babayaran sa employer mo at sa agency, malaya ka na, okay?
Ngayon, depende na sa'yo kung saan mo gustong lumipat na ibang bansa o kung gusto mong lumipat ng ibang employer. So, mabibigyan ka na nila ng release letter. Pero yan ay nakadepende pa rin. I think, law na rin. Kumbaga, batas na rin sa kanila. Pag naka 1 year ka, ibibigay na sa'yo yung release letter. Okay? Wala ka ng problema doon. Pag naka 1 year ka na, di mo na kinaya yung trabaho. Diba? Tiyagaan lang, tiis-tiis. So, ako kasi mga ano lang ako, 4 months lang ako sa employer ko. Hindi ko kaya. Dahil nangayayat ako, mga sis. Yung 60 kilo na pagdating ko dito, inabot ako ng 55 kilo. See? Kung gaano ko kapayat. Diba? Sa Hong Kong, yung kilo ko doon, okay, ako'y pinahirapan mag-diet kasi nga, sasagad sa trabaho, pero yung pagkain naman, kahit papaano, hindi ako nagugutuman talaga as in. Nakakain sa tamang oras, minsan sobra sa oras. <laughs> Oh, 'di ba? Ang galing. So, yan lang. Depende lang talaga mga sis. Ngayon, diskarte lang talaga. Tayo mga Pilipino, alam natin madiskarte tayo pagdating sa ganitong sitwasyon na. So, ano pa bang isi-share ko? Okay. Hindi ko na alam sasabihin ko. Basta yun na yun muna mga sis. Okay. So, ayan, nawala ko kasi naisip ko meron pa pala akong idudugtong. Pagdating ng day off natin, meron tayong once a week day off, no? 24 hours ang day off natin. Merong ibang employer na hinihiram ang day off mo, pero babayaran nila, okay? Pero ang bayad nila is mababa lang. Mababa lang yung kanilang binibigay sa day off mo. Kaya ang ginagawa ko na lang, every day off ko, mas pipiliin kong mag day off. Ayokong mag-stay sa bahay or kumbaga ayokong mag-spend ng work kapag day off. Gusto kong maggala-gala kasi gusto kong ma-refresh yung isip ko gawa ng siguro dahil sa trabaho or sa environment na nakapaligid sa akin. Kasi ang lawak ng bahay nila mga sis. Ako lang mag-isang Filipina, wala akong ibang nakakausap doon, okay? So mga nakakausap ko lang palagi, yung mga bata, <laughs> sila yung mga nakakasama ko palagi. So, sa ngayon, yan lang muna. At sa susunod pala, pag-uusapan natin kung ano yung mga benepisyo natin bilang Pilipina dito sa Romania. Katulad ng kung ano yung mapapala natin kapag nag-work tayo dito ng maraming taon, okay? So, yun lang. Kung ano yung magiging karapatan natin kapag tayo ay nakapag-asawa ng mga Romanian or kapag gusto na natin lumipat sa ibang part ng Europe. So, maraming mga opportunity. Kaya lang naman nag-grab ito kasi mababa lang yung placement fee since naging nanny naman tayo sa Hong Kong or helper. So, ginrab na lang natin, mababa ang gastusin, di bali na yung sahod. Basta pagdating dito, Schengen visa na, wala ka na magiging problema. Pag natapos mo na yung kontrata mo, malaya ka nang magbiyahe kung saan mo gustong pumunta sa part ng Europe. Basta belong siya ng Schengen visa, okay? So mga sis, see you next time and I hope abang-abang kayo sa susunod ko na video, okay? Dahil ako ay stay home ngayon, will be next time, gagala ko kayo sa ibang part.
ng Constanța dito sa lugar nila. Bye!